Uso ka rito, ano, Shera, dito tayo, Shera.
May jowa na ba? Shera, may jowa ka na ba?
Ba?
May jowa?
Ah, wala po, pero single mom po ako. Proud single mom and hot mom.
Wow.
Oh,
Ilan anak mo?
Isa po, she's nine months old po.
baby girl. Nine months old, babying baby pa.
Nine months. Oo.
Yes po.
Gusto mo mag-hi sa kanya. Hindi niya naman mapapanood siguro kasi baby pa siya eh.
Balang araw.
Okay lang po.
Balang araw,
<laughs> Balang araw.
Sa heart niya po.
re-record.
Kaya nga
<laughs>
Oo.
kasi nga yung barangay niya.
Oo, tama. Gusto mo mag-hi sa kanya.
Ano pangalan ng anak mo? Oh, batiin mo daw, sabi ni Bella.
Adiana May. Ay, Adiana May, anak, maraming salamat sa Lord kasi naging marupok ako, nagkaroon ako ng ikaw. I love you, nak.
Oh. Oh, that is so sweet.
Kung nanonood yung anak mo, anong sasagot niya sa'yo? Paano?
Ganito lang po yung sinasabi niya ngayon. Ma'am, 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 ma'am.
Ah, teacher ka ba?
Oh.
Apo.
<laughs> Ma'am, ma'am.
Apo, stick.
Mama, at least mama.
Oh. Anong pangarap mo para sa iyong anak?
Ah, gusto ko po yung...
Grabe yung mga kasama mo rito, oh. Para kayong nahuli sa ibang bansa na humihingi ng tulong sa gobyerno para palayain yung kababayan nila na naging biktima ng pang-aabuso sa Qatar, yung mga ganyan.
Pinaglalaban, pinaglalaban.
Nagpa-print ng mga picture eh.
<laughs> Nananawagan kami sa opisina ng O W A. Yung mga...
Alam mo ba na yun yung ipapaprint na picture? Tingnan mo yun, oh, yung nasa dulo.
Sa'yo ba galing yan?
Opo, sabi nga po nung...
Ah, picture ba? Akala ko thumb mark mo.
Di, picture yan!
Ah, picture, picture.
Tambag.
Nakadila pa, oh. Yung ganyan picture, paki-close up nga direct yung picture, please. Ayan. Ano ang iniisip mo sa mga oras na kinuna niyang picture na yan? Anong inspirasyon niyan? Paki-explain.
Ano ba yun? That time po kasi, naghahabol po ako ng time. So kung ano na lang po yung magawa ko, gumano lang po ako. Tapos yung camera pa biglang, click. Ganyan lang.
Kung bibigyan mo ng titulo, yung ganyang art piece, anong titulo niyan?
Ah, the snake.
The snake!
That's me.
Wow!
Bakit The Snake?
Mapangahas. Mapangahas.
Ay!
Mapangahas.
Mapanga, mapangahas ang kagandahan.
Pag ganyan ba itsura, delikado ba yan? Pag ganyan, delikado ba yan?
Oh.
Opo, nasa danger zone po yun.
Lapit ka. <laughs> Di ko, ay, di ka natatakot sa ahas, ah.
Baka manuklaw!
Mapanga, mapangahas na sa kagandahan.
Oo, syempre. Dito ba sa mga kasama mo, wala nang ligaw sa'yo?
Ah, wala po.
Ba't ang putla mo? <laughs> Maputla ka ba o pareho kayong glutathione? <laughs> Ah, ano, no?
Walang tulog.
Wala pong tulog kasi excited ako makita, ma'am. Sobrang ganda mo sa personal, Ma'am Vice. Ganda. I love you! I love you, ma'am! Ma'am Vice, I love you!
O, napaka-O A. Tinanong ko lang ako, ba't ang putla mo?
Ikaw pala.
Dahil mo sinabi yung pang-uuto sa akin.
Pumiar eh. Pumiar sa'yo.
Oo, pumiyar.
Pero kayong apat, naniniwala ko magkakasama kayo, penaligaw. Ito. Kasama niyo ba talaga to?
Oh. At saka, Diyos ko, pati ba naman si Nick Nock ng ano, ng Funny Komiks, sinama mo?
Hindi si TikTok yan!
Na, nagbabasa ba kayong Funny Komiks dati?
Oh.
Si Nick Nock, oh. At saka grabe yung liga nyo, no?
Bakit?
Iba-iba, may midget, may, may senior, may junior, may...
Mosquito. Pinaghalo-halo eh.
Grabe, okay. Malapit ka sa kanilang lahat.
Opo.
Ano katangian mo ang pinakamagugustuhan ng kapitbahay ninyo?
Siyempre po, yung pagiging confidence ko po, confident ko po and pagiging charming, Kasi po, yung pagiging charming ko po, nakikita lang pagpatay ang ilaw.
Pagpatay ang ilaw.
Kapag ano, kapag
Pagpatay ang ilaw.
<laughs> Pagpatay ang ilaw.
patay ang ilaw.
Ah, ba't glow in the dark ka?
Opo.
Ah.
Char lang.
Anong, pa, anong pakinabang ng isang barangay sa charm at confidence mo?
Ah, yes po. Kung hindi niyo po naitatanong, ako po ay isang atleta. At ah, ini-inspire ko po yung mga kabataan na hindi pa huli ang lahat.
Hmm.
Bata pa tayo, kahit tumanda pa tayo, we can still do e- everything. Physically acti- active po tayo dapat.
Tama.
Ano kinalaman nun sa charm?
Siyempre po, ginagamit po yun kapag ka...
Pag atleta ka, kailangan ng charm?
Opo, siyempre po.
Ano bang field mo?
Anong sport?
Swimming po and softball.
Swimming.
Yung nanalo yung swimmer, ba't ka nanalo? Mabilis ka ba? Hindi, charming kasi.
May charm lang. Charm lang, no?
Dinaan niya sa charm.
Oo.
<laughs> Baka chika lang din to.
Pak pakak na po yun.
Baka charm lang. <laughs> Na, napasok sa team kasi charming. <laughs>
Swimming. Ano, ano, ano mo? Specialty mo? Ba- uh, like backstroke?
Pakbet, ganyan.
Butterfly,
Ah, bre-
Pakbet.
butterfly.
breaststroke po.
Breaststroke. Mabilis ka?
Opo.
Nananalo ka talaga?
Ah, hindi pa ako nagko-compete pero open water po.
Open, wow! Ang hirap dun ah.
Open water. Wow!
Anong...
Hindi ka kikita dyan. Mag-open-minded ka, mas kikita ka.
Galing, galing.
Sa open water.
Open water. So, kahit sa pitchel, lumalungoy ka.
Sabi, grabe yung late nun.
Pwede po.
Open water. Kasi kala- kalaban niya mang kiti-kiti.